Gamitin mo na. Hindi yun nanimaho yung charger. Huwag kang mag-alala.
Hmm. Ano, okay yung ma- macro mo? Burger, na kay burger food. Kami, okay na yan?
Mamaya. Maligo na ako.
Oo. Ah.
May kasalanan yan, Pang.
Ano yan? Ah, ano nang sinabi nito?
<laughs> Hindi.
<laughs>
Eh, ano?
Kasalanan bang mahalin ka ng lubusan?
Ano?
<laughs>
Huwag, huwag, taka, taka, huwag sabot.
Sabi niya daw, kapag daw naulanan yung ano mo, buhon mo daw, kawawa ka daw. <laughs>
Hmm, sabi ko na nga ba eh.
Sabi ko nga, dapat maligo ka. <laughs> Kasi kawawa, madali lang mabasa. Tatlong put, tatlong tulo lang sa <laughs> ambon.
Ayan, kunin mo na yung towel mo. Sige, yaw, yaw.
<laughs> O ganun. Wala na, nabasa na bubunan mo.
Katawan ko, ganahan ko kakaila, na kay kulang.
O, tingnan mo. <laughs> Jay, <laughs> sabi niya. Sabi ko, uy, tama na, di na ito maghisgot kay Papang kay basig mga sisiya.
Yan.
<laughs>
Yan si, yan si, yan si Kyle. Pag uh, yan, pabayaan ko na yan. Kasi hindi ko anak.
Sige.
Oo.
Di mo na maamoy ang aking ano.
Wala naging buot. Na, yan, de.
Pati si,
Ayan, pang, di ka mo lapit, pang. Oh, pang, oh.
ah,
<laughs> Lalong hindi lapit. Tapos ang mga bangaw nahihilo, Jay. Okay, sinusunod ba niya, Jay?
hindi, hindi.
<laughs> Isa, ano pala?
Pabaya, pabayaan na natin yan, Mi.
Ha?
Pabayaan na lang natin.
Ah, tara na.
Pabayaan natin sa kusina.
Ubi, pasti lang. Dede, ayaw intaw palabi. Mautan niyo yung tanaw niyo. Pangit kaya na sobrang mataba, Jay.
Ah, so,
Mama, ayoko ma.
Oo, ayaw eh.
Mabubuli ako doon.
hindi,
Oo nga.
Ang daming bully sa school
tama lang yan, Jay.
Ah.
eh.
Di ba, at least ito totoong ikaw, Jay, Jay.
Baka mapapatawag na naman kayo.
Hindi.
Mananapak na naman ako.
Huwag mo, huwag mo sapakin. Bayagan mo na lang.
<laughs> Jay, okay lang daw na si ate dire, Jay, kay na hati mo ba? Nya, parang si ate napabayaan sa kusina. Ikaw napabayaan sa magulang. <laughs> Kasi payatot siya si, si ate niya tambok.
Ah.
Karon kay wa naman dire si ate. Agoy, si Jay Jay napabayaan sa kusina.
Yan, yan yung uh, kanyang uh, sinasabi nila na na pabayaan.
Hmm. Kapag gutomon ganin na din, mukhaon man ganin gabinda ko. <laughs> Bangon dyan siya, magigutom man ko eh.
Eh, kasi yung mga mga kanya, mga anak mo na mag-assuming, tapos eh, wala namang ginawang matino. Buti pa si Kyle. Ah, di ba?
Bukol.
Ah.
Bubol.
So, yun lang ha. Ay, yan, ah, yan, yan ang totoong bata. Salamat.
Ay, hala na. <laughs>